Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Ginaganap ngayon sa General Santos City ang Philippine Association of Agriculturists Incorporated o P A A Regional Conference. Dinaluhan ito ng mga propesyonal sa larangan ng agrikultura, mananaliksik, guro at iba pang stakeholder mula sa Region twelve at karatig lugar. Ayon sa D A twelve na pinamumunuan ni Regional Executive Director Felix Alicer, layo ng tatlong araw na aktibidad na makatuklas na makabagong mga estratehiya para sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura sa bansa. Ito ay sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga stakeholders sa agriculture sector. Tema ng P A A Regional Conference ang Revolutionizing Agricultural Practices, Ensuring Innovation and Growth. Pinangunahan naman ito ng P A A Soccsksargen Robusta Chapter. Ito ay magtatapos naman ngayong araw. Ruel Osano, N T B C Bida Balita.